Noong ikapito ng Abril taong 1948, ang World Health Organization, WHO, ay itinatag ng United Nations. Ang WHO ay isang espesyalisadong ahensya ng UN na may kinalaman sa internasyonal na kalusugan ng publiko na naglalayong siguruhin ang pinakamataas na posibleng antas ng kalusugan para sa lahat ng tao. Sa parehong pecha noong 1994, nagsimula ang genocide sa Rwanda, ang malawakang pagpatay ng mga Tutsi sa Rwanda noong digmaan sibil sa Rwanda. Tinitan siya na aabot sa walundaang libo na mga Rwandan, pangunahing mga Tutsi, ang namatay sa loob lamang ng isandaang araw. Sa wakas, noong ikapito ng Abril taong 1927, ang unang ang broadcast ng pampublikong telebisyon ay naganap sa Estados Unidos. Ang broadcast ay mula sa Washington, D.C., patungong New York City, na nagpapakita ng larawan ng kalihim ng kalakalan na si Herbert Hoover, na nagtatakda ng makasaysayang milestone sa kasaysayan ng telebisyon.